Ba? Tinago mo ba yan ah?
Hindi, sila nagtatambo niya.
Magaling pala yung mga itik ano.
Ayan, tatambo na nila yan.
Kaya linalagyan mo pala ng ginigan ano.
Ah, ito yung pugaran talaga nila.
Ah, meron talaga pala ano. Ito pala oh, dami pala ya. Oh, yan. Ay, magaling pala oh. Sasama pala sa'yo ah. So, maluwang yung pastulan niya dito. Kaso ang problema lang, pag tanghali na, hindi na daw kumakain yung itik niya. Nasa isang libo yung itik niya, mga kabukid. Asan yung mga itlog? Uy! Uy, ba't kaliit nito ah? Oh. Uy, parang itlog na. <laughs> Parang itlog na ano to ah. Parang itlog ng pugo ah. <laughs> Ay, epekto ng init mga kabukid ah.
Epekto ng init yan. Ah, yung mga ano, di, di na tumitigas oh, na mga luno, nasisira sila dahil sa init ng araw, hindi sila nakukumpleto ng shell.
Saan? Ah, meron pa rin yan. Ay, luno mga... Oo. Init. Oo, oh, sobrang init kasi.
Kaya marami nasisira ng itlog.
Ito, nakakalat yung mga itlog nila. Dami pala, ah, nakakalat ah. Oh. Oy, ba't ba? Tinago mo ba yan ah?
Hindi, sila nagtatambo niya.
Magaling pala yung mga itik ano.
Ayan, tatambo na nila yan.
Kaya linalagyan mo pala ng ginigan ano.
Ah, ito yung pugaran talaga nila.
Ah, meron talaga pala ano. Ito pala oh, dami pala ya. Kala ko ito lang nakalanad na to oh.
Ayan, dalawang pugaran yan, dalawa yung...
Ayun pa isa, kaya pala may ganun ano.
Kapag muulan kasi, napuputi ka niya.
Yung itlog.
Nare-reject yung itlog.
Yun. Nakakailang ano ka, nakakailang itlog ka.
Kahapon, naka five hundred. Di natin alam ngayon kung di umatras dahil mainit.
Sobrang init, maatras din pala pag kahit pala mga itik ano. Kahit na nakaano sila sa tubig na ganito.
Mm. May init din kasi tubig eh.
Oo nga ano. Ito oh. <laughs> Yung itlog ng ano, ay sama mo. <laughs> Itlog ng pugo. Kadami pala oh.
Ayun pa ito.
Ito pa isa oh, itlog ng pugo. Hindi, itlog ng itik to. Parang itlog lang ng pugo oh. Sobrang liit oh. Epekto ng init. Tapos minsan di na sila nakakain kasi sobrang init ano. Ayos pala. Para, kala ko nilagay mo lang dyan yung itlog ng itik mo. Nagdidikit-dikit pala yung itlog nila. Talagang may pugaran pala. Ah, puno yan? O, kulang pa.
Dalawang crates.
Ah, dalawang crates ba?
Pang four hundred lang to. Eh para hindi na masiksik, tig, tig three hundred lang lagi.
Hmm. Magkano kuha sa'yo ng itlog mo?
eight forty.
eight forty ba? Maganda na yun, ano? O, mura pa yun?
Mura pa yun. Dapat nuwebe na sa bahay pare, nuwebe na to.
Oh, mababa yung kuha sa'yo.
eight forty. Sa isang araw, nakakamagkano ka? Magkano yung...
Depende sa ano eh. Depende sa itlog. Kasi marami reject. Lalo ngayon mainit. Pero nag, hindi sila kagaya nito. Marireject yan kasi maliit. Hindi siya size, good size.
Ay, yun.
Ang good size kasi ng itlog ganito.
Ganyan. Paano, ano ginagawa mo sa reject?
Oh.
Inilalako mo na lang dyan.
Kinukuha rin nila, kaya lang mas mababa.
Mababa.
Limang piso, size.
Oh. Parang class B pala, ano?
Mm.
Parang sa Pakwan, may class A, class B.
Mm. Mm. Sila mismo tinatago nila itlog nila. Yung mga tinatago na.
Ayos pala, ano?
Yan, magpugad ang ano.
Tinatago nga pala mismo. Kala ko dito lang maano. Kala ko dito lang nangingitlog. Meron palang pugaran, mga kabukid. Dito pa yung iba nila. Ay, nakalanad yung itlog, oh. Mas madami pala dito. Tingnan natin. Ay, ano? Oh. Puno na yung tray mo. Puno na isang tray, mga kabukid. Sa isang buwan, nakakamagkano ka dyan? Ah, binibilang mo ba yung ano?
Website.
Bin
Para alam natin kung sumulong o hindi.
ah, binibilang mo na. Sige. Binibilang na pala. Ah, nakita mo yung sa akin yung kinuha ko?
Ah.
Nabilang mo? Kailangan kakalkalin pala kasi nakapaano lang. Ako, kung meron pa dyan, napakan ko na yan. Nadurog na. <laughs> Oh, ayos, ayos ah. Meron nga. Kailangan pala talaga ginaganon yung ano, yung ginigan. three hundred na yung isang tray mo.
Mm.
Oh, ito po. Tabon pala talaga.
Tama, reject ko. Hindi, hindi kompleto balat.
Oo nga no, reject. Hindi makinis. Ano to, nagkulang ng pagkain o sa init?
Sa init yan.
Sarap pumulot ng itlog oh. Uy. Dami ka rin pala reject no?
Araw-araw mga kabukid, yan ganyan ginagawa ni Kuya Edwin. Ayun po sa ano.
Reject.
Ah, mga reject yan. Ito po. Oh. Ay. Sarap to, pang ulam sa umaga. Prito. Ito, dalawa. Tapos, kukunin sa iyan o pupuntahan dyan.
Deliver ko sa ano, bukas deliver na. Ay mamayang hapon.
Ah, di-deliver mo yan. Saan mo dinideliver?
Sa Kamyas.
Ah, malapit lang. Dito lang sa may bypass.
Ah, sa may bypass.
Ah, yan lang yung bypass ng Kamyas. Kailan?
five ten, sumulong ng sampu.
Sampo. Ba, malaking bagay na yun, sampo. five hundred.
Kahapon five hundred lang.
Da, kahapon five hundred lang. Ngayon, ngayon five hundred ten. Sumulong siya mga kabukid ng sampo.